Oh my God! Sa inyo pong lahat ng aking mga milyong-milyong taga-subaybay, maraming maraming salamat po and welcome to Mader's Point of View. Naku, ibig sabihin ng point of view, ano ba yan? Ito yung aking mga values, wisdom, lahat ng mga nalalaman ko sa buhay na gusto kong i-impart sa inyo. Dahil I know that you will learn a lot from here. Nako, pangatlong linggo na po natin at tuwang-tuwa po ako dahil napaka-warm, napakainit ng inyong pagtanggap sa amin at makakaasa po kayo na lahat ay gagawin namin para tayong lahat ay matuto sa isa't isa. Kaya lahat kayong mga kagandahan, lahat ng aking mga kabarangay, dyan lang kayo, kayong alas dahil napakaganda ng ating pag-uusapan. Alam niyo ba kung ano? Pagkakadatungan, paano yayaman, at paano mananatiling mayaman sa mundong ibabaw. Alam niyo mga kagandahan, mga kabarangay, ako ay lubos na nagpapasalamat dahil I was given an opportunity to meet a lot of precious people. Mga reyna, mga first lady, mga prince na ngayon ay king na, and I've learned so much from them. Little did I know that I'm a very, very observant person. Tinitingnan ko ang bawat kilos at natututo ako sa kanila nang hindi nila nalalaman. Lahat na ho yata ng pinakamayaman tao dito sa Pilipinas ay nakadaong palad ko na. Alam niyo mga kabarangay, mga kagandahan, if there is one person that I treasure so much in my life, is the late Henry Sy. Bukas naman po na aklat ang aking buhay sa inyong lahat. Ako po ay a product of a broken home. Hindi ako kinilala ng aking ama. Even to the last time na mag-court kami for acknowledgement and support, ay hindi po ako kinilala ng aking ama. At ang kauna-unahang taong tumanggap sa akin bilang ama ko ay walang iba kundi si Henry Sy. Nung magkita kami, nagkwentuhan kami, kinuwento ko sa kanya kung ano ang buhay ko. At ang sabi niya sa akin, huwag ka mag-alala, ako na lang ang tatay mo. Tawagin mo na lang akong tatang. Yun ang gusto niyang itawag ko sa kanya, tatang.
And all throughout the time na magkasama kami araw-araw, siguro more than 6 months every day magkasama kami, umiikot kami sa North EDSA. Hindi niya alam that pag-ikot lang namin, pagsasalita niya, pagkumpas dito, pagkumpas doon, hindi niya nalalaman na inoobserbahan ko lahat at natututunan ko the business aspect that he is doing. Siya po ay napakaseryosong negosyante at ako lang yata ang nabigyan ng pagkakataon na niloloko siya, pinapatawa ko siya. Eh kasi nga bading ako, di ba? And I like people to smile, to laugh, and that's what I do to him. Binobola-bola ko siya, pinatatawa ko na siya ng husto, hanggang sa dumating ang panahon na tinawag niya, "Ikaw, behave ka lang, tuwayaw ah, tuwayaw ah. Ikaw, anak ko, tuwayaw ah." Nung una, hindi ko maintindihan bakit niya ako tinatawag na tuwayaw. Ayun pala, ang ibig sabihin ng tuwayaw, after 6 months, I come to realize, ako daw po ay ubod ng landi. Kasi nga nilalandi ko siya, pinapatawa ko siya. So every time there will be an occasion, Pasko, birthday niya, Valentine, papadalan ko yun ng anything, regalo, cake, lahat-lahat. Pinapadala ko sa kanya. Imagine niyo, ako ay isang hamak na negosyanteng napakaliit at siya ay Henry Sy na. Pero mahal na mahal ako ng aking tatang at kada padadalan ko siya ng regalo, nilalagay kong dedication, "From your prodigal daughter, Tuwahiyaw." Yan po ang aming pinagsamahan and up to now, nung siya ay may sakit na, araw-araw ay lagi ko siyang pinapasyalan sa kanyang bahay. Kada linggo nandun ako sa kanya, pinapahiran ko ang kanyang labi pag tumutulo ang kanyang laway, sinusubuan ko siya ng pagkain dahil ang pwede lang niyang kainin ay mga tiyan ng mga isdang punong-puno ng vitamina. Ito yung mga omega-3. At natutuwa ako dahil pag nandun ako, ang hawak niya sa akin ay ganito. Ganyan kahigpit. Hindi niya binibitawan ang kamay ko. At pag hawak-hawak niya ang kamay ko, every week, dinadalan ko siya ng mga movies na kanyang pwedeng panoorin sa television. At maniwala ba kayo? Ano ba itong mga movies na dinadala ko para panoorin niya? Pinapanood niya yung mga action picture, yung mga Jet Li, to wake up his senses, para mabuhay muli at manumbalik yung kanyang sigla at yung kanyang mata ay manumbalik sa kinang. Ganyan ko kamahal ang aking tatang si Henry Sy. Kaya naman hanggang ngayon, ganun ko din kamahal ang Shoemart dahil I remembered dumating yung panahon na wherever there is Shoemart, Tatang will tell me, "You should come with me. You are my lucky charm."
Henry Sy. is a very industrious man. Wala siyang inaaksayang oras, trabaho ng trabaho, lahat pati mga maliliit na bagay, napapansin niya sa mall, tinitingnan niya kung mali yan, tinitingnan niya kung may duplication, kung may triplication ng mga produkto na makikita sa SM. And I have learned that from him, that you got to be original, dapat laging bago, dapat laging new ang ipapakita mo sa merkado so the people will never forget you. Kitang-kita ko na pati banting, mga bantings na nakasabit na ganyan, sasabihin ng mga tao, ibaba nyo, ibaba nyo, dapat nakikita ng mata. All those things means focus. Natutunan ko lahat sa kanya yan at ang isang napakagandang ugaling natutunan ko kay Henry Sy. at patuloy itong ginagaya ay, I remember one time, North EDSA pa lang ang SM, yung isa sa kanyang empleyado, kinuwento niya sa akin kinabukasan, bagong sweldo, pag-uwi ay nadukutan. Nadukutan yung empleyadong babae. Ang ginawa niya, pinatawag niya yung empleyado at ibinigay niya uli yung sweldo. Sabi niya, huwag kang mag-alala, okay na yan, nawala na yan, eto na ang sweldo mo ulit. Such a nice man. You are such a big man, you are Henry Sy. For you to be doing that to ordinary people, in my heart, that means a lot. Napakalaking bagay yung marunong kang bumawi, marunong kang tumingin sa plight ng ibang tao. Yun ang natutunan ko sa kanya, how to be a good businessman. Sabi ko kanina, si Henry Sy ang kauna-unahang mama na naging tatay ko. Dahil ang tatay ko ay inostracize ako, hindi ako tinanggap hanggang sa korte. Dumating ang panahon ni former President Fidel V. Ramos, and he is the second man who told me that I'm your dad. Dumating yung puntos na tapos na ang pagka-presidente niya, nag-meeting ang buong pamilya, one occasion, and he announced, sabi niya, okay, to everybody, I have something to announce. My whole family and have agreed on this that we will adopt Ricky Reyes as part of our family. Kasi andun ako nung panahon nila bilang presidente at first lady. Nung matapos na sila, nandun pa rin ako as a friend. Sabi niya, he is the only person who came into our life who never asked for favor, who never asked for single money. Patuloy lang siyang tumutulong. So he deserved to be given An acknowledgement. And he wanted to adopt me, magiging Ricky Reyes Ramos na daw ako. And I told him, sa 7 taong pinagsamahan natin, lahat binigay mo na sa akin, lahat ng position inoffer mo sa akin, pero wala akong tinanggap kahit isa. Ngayon pa ba ako tatanggap ng adoption mo? Sabi niya sa akin, bakit dinideny mo, i-adopt na nga kita, pamilya Ramos ka na. Wala nang saysay. Kasi, 4 na babae na yung anak mo. Eh, another girl ako, panlima pa ako. Wala nang saysay, hindi nakakalat yung pangalan Ramos. And after me telling him that, naku, tawa lang siya ng tawa, pinagtatawanan niya ako probably because I spoke from my heart and very pure as a person. Ang masasabi ko lang sa kanila, kay former President Ramos and Mrs. Amelita Ramos, especially my partner in doing a lot of livelihood programs and projects for the poor, they are the only person that I know in this country that I have not seen money. Hindi ko sila nakitaan ng pera. They're very simple. Sabi nila, kumita daw. Sabi ko, kung kumita sila, bakit matanda na sila, eh hindi pa nila nilalabas yung kinita nila. So I come to realize na walang tinagong pera yung tatay at nanay ko. I call him tatay and I call Ming as my best friend. Napakasimpleng tao. Siguro, magastos pa ako. Though I'm very simple. Siguro, mas maluho pa ako. But Mrs. Ramos is very, very simple. Hindi mo siya makikita na nagyayabang ng pera. Hindi mo siya makikita na nagpapakita ng pera. Si Mrs. Ramos does not even have a single jewelry like I do. I'm so in love with jewelry. Si Mrs. Ramos, pakita mo siya ng puwet ng baso at pakita mo siya ng brilyante, she wouldn't know which is which. I remember one time, we went to Iloilo. So pagdating doon, nandun yung mga alahera ko, nagpunta na sa akin. So I called on Mrs. Ramos. Sabi ko, Tita Ming, you buy this, it's very nice. That was a 4-carat diamond. Sabi niya, Mother, wala naman akong pera. Nagtuturo lang naman ako, empleyado lang ako sa international school. Swelduhan lang ako, wala naman akong pera. Sabi ko, hulugan naman ito, 1 year to pay. Sabi niya, ayaw ko, nahihiya ako. Sabi niya gano'n. That's simple how she is.
Wala akong word na makuha, magrasp to describe how simple of a person they are. As in, they are very, very, very simple. Wala akong nakikitang garbo, walang mga mamahaling damit, walang mga mamahaling alahas, walang mga mamahaling kotse. Mas mamahalin pa ang mga kotse ko kaysa kay Mrs. Ramos. But her heart is very pure. Hindi ko makakalimutan one time nung magsama kami dalawa sa Hong Kong. Nung malaman ng mga tao na pupunta siya sa Hong Kong, siguro I think that's 6 months after or 8 months after na First Lady na siya. We went to Hong Kong, then nalaman ng governor ng Hong Kong na nandun siya. Tapos, nagsunuran yung mga socialite ng Philippines to see her there. Because they cannot see her here because she's a working First Lady. Pagdating ng Biyernes, Sabado, doon lang siya First Lady. Hindi siya nakikita ng tao. So no, when they come to learn that she's there, all the socialite went there. Then the governor represented all the ladies and they invited Mrs. Ramos and the group kami na to have dinner. The governor of Hong Kong is giving an honor dinner for her together with the socialite of Metro Manila. And I told her, "Alika na, libre pagkain, kumain tayo ng masarap na pagkain." Sabi niya sa akin, "Wag na, mother." Sabi ko, "Bakit ayaw mo?" "Huwag natin pagkaabalahan yung mga yan kasi lahat ng mga taong yan, mabango lang ang puwit ko sa kanila dahil ako ay First Lady. But after this, I'm just another basura to them." For a person to say that, mabango lang ang puwit ko kasi First Lady ako. Pero pagtapos ito, another basura na ako para sa kanila. And that's true enough. And the more I admire her because nakatapak ang paa niya sa lupa. Alam niya kung ano siya, alam niya kung anong gagawin niya. Nagagalit nga siya kay former president. Ang dami-dami daw occasion. Hindi mo siya binibigyan ng pambili ng damit. E di syempre, lagi kailangan bagong damit niya. So yung sweldo niya sa pagtuturo niya sa IS and the head of the admittance section, yun ang pinambibili niya ng mga damit. Sometimes, nireregaluhan siya ni Patis Tesoro, but most of the time, nagpapagawa siya.
Wow! Before, I thought that former President Ramos is a very hardworking man. True enough, he is very hardworking. But till I met PGMA, President Gloria Macapagal Arroyo is such a superwoman. Workaholic, full of brain, talagang trabaho ng trabaho, walang tigil. Madaling araw pa lang yata, nakaduster pa lang, tinatawagan na niya ang mga cabinet secretaries niya. She's very notorious before na nambabato daw ng cellphone sa cabinet meeting. That's true. And I told her, "You know, ma'am, naaawa ako sa'yo. Kasi, pag nagka-cabinet meeting ka, sometimes, mambaba sa gagalit mo, nambabato ka ng cellphone. But the media does not report to the newspaper. Bakit ka nambato ng cellphone? Bakit ka galit sa secretary mo? It's because hindi na-meet ng secretary mo yung mga requirement mo, kaya ka nagagalit. But the newspaper, they will always pick up the news that are not nice. Hindi nila in-explain bakit ganon. Sabi ko, and I pity, so naaawa ko sa'yo." Sabi niya sa akin, "Hayaan mo na, mother. Ganyan talaga ang buhay. Basta ako gagawin ko lang ang trabaho ko at lahat ng aking mga desisyon ay puro mabigat. Hindi gusto ng tao, galit sila lahat sa akin." But afterwards, lahat ng pera sa buong Asia bumagsak na. Pero ang pera ng Pilipinas never bumabagsak at hanggang ngayon, matibay pa rin ang pera ng Pilipinas because she is an economist. Inayos niya yung pwesto ng pera ng Pilipinas, kaya very, very strong ang pera ng Pilipinas. And for that, I'm very thankful to former President Gloria Macapagal Arroyo. Oh my God! Helen is just like a sister to me. Ang tawag ko sa kanya ay Rugo, ibig sabihin my love. At ikaw na ang babaeng pinagpala na bukod tanging pinagpala sa balat ng lupa. Alam niya yan, lagi ko sinasabi ko sa kanya. Imagine mo, Helen Gamboa ka na, superstar ka. Tapos nakapag-asawa ka pa ng isang Tito Sotto na napakagwapo. My goodness, sabi ko, napakaswerte mo, ate. And up to now, perfect couple sila. Every time kami magkikita, every time akong pupunta sa bahay nila, makikita ko how perfect their family are, kung gaano kaayos ang pamilya nila. I know there is always challenges on marriages, pero hindi mo mararamdaman sa kanila. Ang mararamdaman mo lang sa kanila ay pagmamahal. Sa mga anak niya, mararamdaman mo yung takot sa Diyos. At si Helen, bungis-ngis lang ng bungis-ngis, tawa lang ng tawa. There was one time I visited their home and nagkikwentuhan kami dalawa. Tapos biglang pumasok si Tito Sen, galing sa golf, naka-short, nakasando.
Natigalgal ako, nakita ko siya, napakagwapong mama nito. Sabi ko nga, nakurugo. Sabi ko, ate, palitan na natin ang pangalan niya, huwag na lang Tito Sen. Sabi ko, anong pangalan? Sabi niya, tawagin na lang natin siyang Yummy. Naku, tawa siya ng tawa. At ang ginawa niya, ikinuwento niya kay Tito Sen, ang tawag ko sa kanya ay Yummy. And up to now, yun ang lagi namin topic, yung nagtatawanan lang kami, nagkikwentuhan, and very nice person. Very simple. Ako kasi, hindi ako artist lang. Karamihan ng fashion designer, karamihan ng hairdresser, they're all artists. Siguro dahil sa mga nakasama kong tao, from Henry Sy. to FVR to PGMA, natuto ako by merely observing on their move. I feel that I am a businessman and an artist combined into one. Natatandaan ko, 1970s, nagsimula ako on my own. 1973, 74, 75. 73, nagbukas ako ng branch sa Legarda. 74, nagbukas ako ng branch sa Taft Avenue. 75, nagbukas ako ng branch sa Blumentritt, and my main branch is San Juan. That was 1973. Little did I know, ngayon lang nauso yung word na entrepreneur. Ayun pala yung ginagawa ko na nung panahon yon, I already becoming an entrepreneur. Okay? Hindi ko alam. At hindi ako takot na mawalan. Hindi ako natatakot malugi. And that is a good trait of an entrepreneur. An entrepreneur is not scared. They like to start something new all the time. Hindi sila natatakot malugi man sila kasi alam nila pwede silang magsimula ulit. And one thing is, lahat yata ng beauty services sa buong Pilipinas, ako na ang nagpauso. In the 1980s, lahat ng tao takot magpakulay ng buhok. Ang uso that time ay yung Bigen. Only going dark. Pag matatanda, bibigyan para mangitim yung buhok. No blonde, no brown, no nothing. Pero in the 1980s, pinauso ko na yung crazy color. Model ko si Chiqui Hollmann, Sharon Cuneta, Pops Fernandez, Dulce Lukban, Helen Gamboa, Dina Bonnevie, all of them. Na ang dami-daming kulay ng buhok. May violet, may pink, may green, may apple green. Iba-iba na ang kulay ng buhok. And for you to do that in a very conservative business sector na usay magpaitim lang ng buhok, I'm so much advanced.
Tapos, dumating naman yung after 6 years, pinauso ko naman yung Crazy Curls. Model ko naman sila Amy Austria, sila Nadia Montenegro, na yung buhok ay iba-ibang klaseng kulot, may looping, may spiral, may kinky, may lahat-lahat. Sumunod, pinauso ko na naman yung Whisper, na kung saan lahat ng lalaki naglalagay ng very light color in their hair, and so many more. But the biggest invention that I have created 22 years ago was the rebonding. Dati kasi, usong-uso yung nagpapa-relax. Gumagamit sila ng mga relaxing medicine, which is very, very bad for the hair because yung gamot na ginagamit nila is lye. Yung lye, panlinis ng inidoro, panlinis ng aircon. Nilalagay ng hair conditioner, lalagay sa buhok, pagkalagay shampoo agad, straight na yung buhok. But pinag-aralan ko yung rebonding hanggang sa naging big hit ito. Naging model ko naman si Ruffa Gutierrez, si Wilma Doesnt, sino pa ba? Napakaraming artista naging model ko na kung saan ay straight na straight ang buhok at tuwan-tuwa sila, it become permanent. Tapos sumunod yung Hair Reborn, sumunod yung Hair Shining, sumunod ang Hair Spa, nauso yung Milk Rebond, Gold Rebond. I keep on competing on myself. Lagi kong kinakalaban yung sarili ko. Lagi akong imbento ng imbento. Aral ako ng aral because I believe that hair is science. I take it as a science, kaya pinag-aaralan ko. I don't take it as just mere hair that I will just cut and blower. No. I study, pinag-aaralan ko anong status ng buhok. Pag nilagay ko to, ano magiging side effect, ano magiging gamot after. Lahat yan pinag-aaralan ko. At dyan, nauso naman ang pinaka-paborito ko nung makita ko si Henry Sy na ibinalik yung sweldo ng tauhan niya na na-hold up. Because iyak nang iyak yung babae dahil nawala yung sweldo niya, binalik ni Henry Sy. Sabi ko, what a pure heart. So ginaya ko siya, nagawa ko ng maraming programang pangkabuhayan, ng isang gunting isang supply, na nagturo kami maggupit, magkulot sa lahat ng mga mahihirap na tao. Siguro, lahat yata ng hairdresser ng Pilipinas natuto sa akin, sa programa ko, natuto sa panonood sa television. And that's my way of giving back. Because I believe that everything that I have, everything that I do, everything that I enjoy in my life was a gift to me by the society. So I should learn how to give it back to the society. At hanggang ngayon, hindi ako tumitigil. Patuloy kong binabalik ang sarili ko sa mga tao na nangangailangan sa akin. And Hindi sapat na negosyante kang successful, marami kang pera, pero hindi ka nagbabalik. Tatandaan natin sa inyong lahat ng mga kabarangay, lahat ng ating mga kagandahan out there, tignan po natin ang dalawang kamay natin. Pag tayo biniyayaan ng Diyos, yung isang kamay ay itutupi natin at itatago natin ang kinita natin, at yung kinita natin sa kabilang kamay, itulong natin sa kapwa. Pag naubos ito at nagbigay muli ng biyaya ang Panginoon Diyos, nakabukas pa yung kamay natin at marami pa tayong tatanggapin. Ang swerte, lahat naman tao maswerte. Walang hindi maswerte sa mundo. Kanya-kanya lang level. Swerte ka na magaling kang direktor. Swerte ang ating cameraman, maganda ang kanyang mata sumilip sa camera. That's swerte. Pero yung palaguin mo yung kinikita mo is another thing. That is hard work. Okay? Hard work. Ibig sabihin, pag kumita ka, ito, gano'ng karaming pera mo dito. Huwag mong itatago. Dapat itong perang to, ibabalik mo doon sa negosyong pinagkakitaan mo para itong negosyong to ay lumaki ng lumaki ng lumaki. Minsan may mga challenges sa buhay, sa negosyo. At ito naman natutunan ko sa aking kapatid na si Mr. Hansi, who happens to be the son of my former Tatang Henry Sy. Ang sabi ni Hans sa akin ay, "Mother, always remember ha, sa negosyo, maraming challenge. But my advice ay isa lang. Go back to the drawing board." Ibig sabihin, pag ginawa mo ito, nakadrawing ka na sa may drawing board ka na, alam mo na sa gagawin mo, dumiretso ka na, nagkamali ka pa, huwag mo na sisihin sa sarili mo, balik ka ulit, pag-aralan mo ulit, at saka ka umandar ulit. That's a nice advice from my brother, Mr. Hansi. Hindi ko nakakalimutan. Laging, go back to the drawing board. Go back to the drawing board. Mga kagandahan, mga kabarangay, maraming maraming salamat na nandyan kayo at nagkikwentuhan tayo. But don't forget to like, share, and subscribe. Dahil napakarami pa natin pag-uusapan in the future. Ang gusto ko lang i-impart sa inyong lahat para tayo ay yumaman. Tatandaan nyo, ay yaman ng tao ay iba-iba. Merong mayaman sa pag-isip ng maganda, may mayaman to be a good director, may mayaman na may magandang matang sumilip sa camera, may mayaman na may maganda kang pamilya, may mayaman dahil masaya ka sa buhay, may mayaman dahil ang gagaling ng mga anak mo.
Ngunit pagdating sa pera, sa hanap buhay, mga kabarangay, mga kagandahan, the only thing I can say is, love your work and your work will love you. Treat your money like your husband. Itago niyo siya, yakapin niyo siya, dahil pag hindi niyo siya tinago at niyakap, aagawin siya ng kung sino-sinong kolasisi. Sa inyo pong lahat, magkita po muna tayo dito lamang po sa Mother Knows Best sa Mother's Point of View.